Kano, luklukan.
May mga pinya na oh.
Yan guys, oh. Meron na tayong pinapalaking pinya mga idol, oh.
Ano ba yun? May pinya dito mga idol oh.
Ayan, oh. Ito yung dala ko nung nakaraan, ano.
Ang dami yan oh.
Galing pang Quezon yan mga idol.
Yun pa, saging.
Ayan, meron na ulit namumuha mga idol.
Tagbo. Ah! Tagbunga na ng ano oh. Mangga oh. Dami na ng bulaklak oh. Nako mga idol. Tagmangga na.
Ayan mga idol, oh. Dami ng bulaklak ng mangga mga idol.
Daming mga saging dito, mga tanim ng ating boss. Ito mga idol oh, daming bunga ng kalamansi oh. Ito yung kukunin natin oh. Ay, daming nangalaglag. Sayang. Ayun oh.
Ayan, mga idol, oh. Dito tayo sa may mga kalamansi mga idol, oh.
Kasama natin si Idol Angel.
Ito po yung ating kasamang si Renz Vlog.
I-follow nyo lang siya.
Ayan, oh.
Ayun oh mga idol oh.
Ay, hindi dapat binibidyo lang yan. Dapat sinusungkit.
Oh.
Ayan mga idol, oh.
Susungkit.
Medyo mataas yung isa.
Ito mga idol, dito tayo kukuha oh.
Ito mga idol, mga dilaw mga idol, oh.
Ayun oh.
Ah, napakarami mga idol, oh.
Dami dito.
Ayan, oh. Kita niya mga idol.
May mga saging pa dito oh.
Kaya lang medyo mataas mga idol. Kailangan hagdan.
Daming saging. Kung gusto niyo pumunta dito, manghingi.
Ayan mga idol, oh. Napakarami mga idol.
Manguha kayo. Ito mga idol, akyatin natin to.
Dami mga idol mga
Manguha tayo. Ilalagay lang natin yan. Ilalagay natin tong upuan para patungan.
Ayan.
Kasi mataas yan eh. Oh.
Gagawa na ng upuan, oh. Ah, pantungan pala, hindi upuan.
<laughs> Upuan.
<laughs> Ayan, oh.
Akit na tayo.
Ay, ilalive ko pala. Ay, wala pala akong
Ito mga idol oh. Daming bunga nito, dikit-dikit oh. Pa oh. Yun, nakakatuwa. Nakakatuwa ang bunga. Dami. Eh, mangunguha tayo ng mga hilaw-hilaw pa. Kasi masarap yun eh. Kasi ang matamis di na ay, ang hinog na di na matamis.
tamis nga yan, hinog na.
Aw. <laughs>
Ayan mga idol, oh. Apat na mga idol.
Oh. Andun yung tagaan natin oh.
Ayan mga idol. Napakarami mga idol.
Yung hinog pala sobrang tamis na. At maganda yung hilaw-hilaw kasi maasim.
Oh, hindi, yung dilaw na. Kunin nyo na yung dilaw.
Ayun oh.
Ayun oh, dami. Ang galing mga idol manalo pala nito ni Angel ah.
Okay.
Ayun mga idol oh. Ang galing manalo oh. Oh. Grabe.
Oh, walang paltos.
Sanay pala to sa ano ha. Saluan. Oh. Ang dami nito mga idol. Hindi maubos-ubos.
Oh, walang paltos mga idol.
Oh, tapos na kami manguha.
Basta mga idol, oh. Dami oh, mga idol.
Oh.
Plastic.
Dami pang iwan yan. Hindi maubos-ubos. Dami pa oh. Ganda ng view dito mga idol. Ano? Dami pa yan, paligid. Ah, baba na tayo.
Maubos at gawa ng ano, maubos.
Hirap na dito bumaba mga idol ah. Parang
Pang
sasaluin tayo ng lupa. Oh.
plastic mga idol, oh. Dami oh. Mga idol. Baka tikman ito isa.
Yan. Patingin ng ano.
Tamis mga idol.
Oh.
Mm. Mm.
Sarap oh. Ganito ano yan mga idol oh. Hmm. Ito ano yung mga idol, parang dalandan lang. Pero sobrang asim niya pag hilaw.
Pangasim ba to? Pangasim?
Oh, idol oh.
Pala to?
Dami pa niya no.
Isang
Kita niyo mga ano na yan, maliliit. Puros bunga yan. Ah, uwi na tayo mga idol. Sama natin si Angel. Palo lang siya mga idol oh. Maganda tumira dito. Bukid na bukid. Dami santol dito pag tagbunga. Ano? Gandun yan. Hanggang dito lang mga idol. Paki-follow na lang. Salamat.
hindi mo makampiyo.